Ang Sorsogon ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Bicol. Ito ang pinakadulo sa timog sa isla ng Luzon at nahahati sa labing apat na bayan at kabisira nito ay ang Sorsogon City, ang nag-iisang lungsod ng lalawigan. Saklaw ng Sorsogon ang kabuuang lawak na may dalawang libo at isandaan at labinsiyam na kilometro kwadrado. Ang lalawigan ay napapaligiran sa hilaga ng Albay, silangan ng dagat ng Pilipinas. Ang lalawigan ay may hindi regular na topografiya maliban sa landlocked Irosin. Lahat ng bayan ay nasa baybayin. Lahat sila ay konektado sa pamamagitan ng konkreto at aspaltong kalsada. Ang bundok ng Bulusan ay matatagpuan din sa probinsya na may taas na one thousand five hundred sixty metro above sea level. Ang Sorsogon ay gateway ng Luzon sa Visayas sa pamamagitan ng roll-on roll-off ferry terminal na matatagpuan sa bayan ng Matnog, Pilar at Bulan. Ang Sorsogon ay napapalibutan ng mga anyong tubig katulad ng Philippine Sea at Pacific Ocean. Dahilan para ito ay daanan ng malalakas na bagyo. At ayon nga sa PAGASA, lima hanggang sampung bagyo ay dumadaan dito sa probinsyang ito. At ang kadalasan ay malalakas na bagyo. At noon ngang November twenty-five, nineteen eighty-seven ay dumaan dito ang isang malakas na bagyo na kumitil sa mahigit dalawang daang katao. Meron pa tayong napag-alaman na isang pamilya na nakaligtas lang dahil sa isang puno. At yung punong yan ay ipapakita natin, bagamat yung pamilya ay hindi na natin makakausap dahil sila ay lumipat na ng tahanan. Uh, susubukan natin na may makausap tayo na taga rito o malapit dun sa mismong puno para mapatunayan na yung puno talagang yun ay nagligtas ng isang pamilya. Merong pamilya na naligtas sa pamamagitan ng isang puno. Nasaan ba yung puno dito? Pero bago yan, ay nais ko munang ikutin ang bayan ng Sorsogon. Tara! Bago nga natin puntahan yung sinasabi kong puno, ay gala muna tayong saglit dito nga sa Sorsogon City. Ito yung kanilang S M. Matatagpuan ito sa Maharlika Highway, Barangay Balugo, Sorsogon City. Ikaapat na S M ito sa rehiyon ng Bicol. Nagsimula ang konstruksyon nito noong twenty nineteen at binalak magbukas noong twenty twenty. Ngunit ito nga ay ipinagpaliban dahil sa COVID nineteen pandemic sa Pilipinas. At ang naging grand opening nito ay noong October twenty-eight, twenty twenty-two.
At sa barangay ding ito, makikita ang kanilang malaking palaruan, ang Sorsogon Sports Coliseum na may kapasidad na labindalawang libong katao. Natayo ito noong panahon ng dating Pangulong Duterte at pinasinayaan noong October seventeen, twenty twenty-four sa ilalim ng Administrasyong Marcos, kasabay ng ikalimampung anibersaryo ng pagkakatatag ng lalawigan. Ilang beses na rin tayong pumupunta sa bayang ito, pero kahit gaano ito kalayo sa Manila ay hindi ko pinagsasawaan itong balik-balikan dahil sa ganda at bilis ng progreso ng bayang ito. Meron din silang magandang coastal road na may habang five point two kilometer na nag-uugnay sa ilang barangay ng syudad gaya ng Pangpang, Tugos, Cambulaga at Talisay. Ang coastal road ay nagpabilis ng biyahe at pagkalakalan ng probinsya at isa ito sa maraming proyekto ng Build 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 ng dating Pangulong Duterte. Isama mo pa ang kanilang magandang pier na ngayon ay isa sa tourist attraction sa lugar. Dinarayo hindi lang ng mga tagalokal, maging ang mga bumibisita sa syudad. Bukod sa maaliwalas, marami ka ring mabibiling pagkain dito, gaya ng street foods at mga restaurant. Ang pinakamagandang pagpunta sa pier ay sa mga oras ng alas kwatro ng hapon hanggang alas siyete ng gabi.
Mga Kamindorayon T V, meron tayo ditong nakilala na isang content creator, isang batang content creator na pangalan niya is Tropa Pits. I-follow niyo siya sa Facebook.
Oh, syempre.
Ngayon, dinala niya ako dito sa pier. Meron daw masarap na pagkain dito. Ano bang mga kakainin natin dito, Tropa Pits?
Siomai.
Siomai? Eh, meron din sa Manila niyan eh.
Oh. Dito, uragon na uragon ang dating.
Ganon? O, subukan natin yung sinasabi mo siomai, ha?
Siyempre. Yeah.
Oh, Tropa Pits, ito ba yung pinagmamalaki mo?
Oh.
Ito yung sa'yo.
Siyempre.
Ito yung sa akin.
Hmm, ito.
Anong pagkakaiba nito doon sa siomai namin?
Ito kasi, taga Bicol.
Oh.
Ang mga Bicol ay mauragon.
Oh.
Oh. Ano masabi mo, no? Tingnan mo mga tao, napakarami at napakaganda ng tanawin.
Saan? Saan banda? Doon?
Doon, doon, napakaganda. Ay, sino naman doon, nandiyan ang aming katedral.
Hmm.
Ano yan? Loka-lokaan!
<laughs>
Mahal ka sa kuya. Kala wala ko.
Dito mo rin makikita ang simbolo ng pili nut, isang delicacy na naiugnay sa lalawigan ng Sorsogon dahil ang puno ng pili ay katutubo sa Sorsogon at ang nut na ito ay may matibay na ugat sa kultura ng lalawigan at isa sa mga culinary gems ng Bicol Region, isang simbolo ng kaligayahan sa masaganang culinary tapestry.
Bago nga natin puntahan yung nasabing puno ay dadaan muna tayo dito nga sa palengke ng Sorsogon dahil dito mo lang mabibili ang ipinagmamalaki nilang baluko. Isa itong klase ng seashell na nakukuha sa ilalim ng dagat. Ang karaniwang pagluluto nito ay luto sa gata ng niyog na may sili.
Magkano yung baluko nyo? Magkano? Uh, wala na kayong buo niyan? Meron. Pati ang tsura.
Yan, para makasabay ka. Para makasabay ka. Smile before they open.
Sa ngayon mga Kamindorayon T V ay pupuntahan na natin yung puno. Mula nga dito sa sentro ng Sorsogon City ay maglalakbay lang tayo ng halos tatlong kilometro. Mga Kamindorayon T V, gaya nga nung sinasabi ko sa inyo na merong isang pamilya na nailigtas ng isang puno, pinuntahan natin itong Barangay Bulabo para maipakita ko sa inyo yung puno at baka meron tayong makakausap dito para ma-validate kung talagang totoo yung nangyari noong nineteen eighty-seven. Tara! Base dun sa kwento na nasagap ko noong nineteen eighty-seven nga na may dumaan ditong isang malakas na bagyo, merong pamilya na naligtas sa pamamagitan ng isang puno. Nasaan ba yung puno dito?
Ito po, oh.
Ah, ito.
Ito, yan.
Ito yung puno. Ah, anong, anong nangyari?
Diyan sila. Doon ang bahay nila. Doon ang bahay nila.
Doon, doon.
Tapos tumaob ang bahay nila.
Tapos, nagiba.
Nagiba. Na inanod sila.
Uh-huh.
Sa ano, dito sila nakasampa sa, dun sa taas.
Ay, dito sila pumunta, pero buti hindi sila nahulog dito.
Oh, yan. Madali na sana mahulog. Kaso, na kuha ng tatay niya, tinali. Diyan silang pamilya.
Dito sa taas na to.
Sa taas na yan. Nakata-
Ilan yung anak niya?
Apat.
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 Bali yung apat na anak niya, nandito lahat.
O
Eh yung nanay, nandito rin.
Nandiyan din.
Tapos yung tatay,
Din naka ano din, nakasampa sila lahat diyan.
itong puno na to, itong puno na to, garto kalaki noong noon pa, o lumaki na lang.
Nahawakan yung mga anak niya. Malaki talaga yan, malaki. Kasi ngayon, siyempre nagbago na, naalis na yung mga dahon. Ito talagang it malaki talaga yan.
Ah, ito talaga malaking puno. Yung puno.
Hmm.
Noong nineteen eighty-seven.
Opo.
So ngayon, twenty twenty-five, nineteen eighty-seven nung nangyari, thirty-eight years na, halos apat na pung taon na ang nakakalipas.
Di ba maraming nakatira dito sa paligid na to?
Eh, konti lang.
Ay buti hindi sila umakyat dito lahat.
Hindi, yung pamilya lang talaga ang nakasampa diyan. Yung iba nagkam namamat nagkamatay na dahil sa ano, sa marami, maraming namatay.
So maraming namatay dito sa lugar na to. Oh, umapaw itong ilog na to.
O malapit na nga silang mahulog diyan.
Ay hindi ba nabalita no na may bagyong parating, ba't hindi sila nakapaghanda?
Eh, kasi nga mainit ang panahon no'n.
Ah, mainit parang ganito.
Oh, oh, tapos tsaka bumigla. 'Yun.
Hmm.
Buti nga yung isang anak 'pag m kumidlat, nakita ng ama, tsaka nasabihan ng
Oh. Eh, dalhin dito.
Kaya yun, umagos na nga ang tubig, dito na sila nakasampa, lahat sila.
Hmm. Hmm. Eh kung hindi kumidlat, hindi niya makikita yung isang anak.
Oo.
Ay grabe. Talagang nagpamalaking blessing sa kanila itong puno.
Oo, hmm.
Ah, yung pamilya, nasaan na ngayon?
Ay wala na sila dito kasi nga parang na ano sila
Hmm. Lumipat na ng tirahan.
kasi nga natakot na baka maulit uli.
Hmm.
O, kaya wala na sila dito.
So, ibig sabihin talaga, kung wala itong punong ito, malamang na bango, malaking pagsubok doon sa pamilya.
Sig malamang. Wala na sila. Hmm.
Okay. So, mga Kamindorayon T V, ito na nga yung puno na sinasabi natin dun sa ginagawa natin vlog dito nga sa Sorsogon City, na kung saan, kung wala itong punong ito, ay hindi natin alam kung anong, kung anong nangyari dun sa pamilya. Kaya ang puno na nasa likod ko ay hindi lang nagbibigay ng ganda, ng lamig sa kapaligiran, sa halip ay nakatulong pa siya ng napakalaki sa isang pamilya. Hanggang sa muli at magandang hapon.